Ayan, tingnan nyo, tumunog sobra sa pagba-vlog.
Kumukaon og tortang talong niya way sugbahanan. Aw, usa di ay ni sugba man gyapon eh. <laughs>
Ayan, tingnan nyo, tumunog sobra sa pagba-vlog. Woo! Tingnan nyo, <laughs> umusok yung aking frying pan kasi nakalimutan ko siyang patayin. Okay, yun tuloy, tumunog. <laughs> Okay, so kaway-kaway sa mga Pilipino dito sa Australia na kung nandun tayo sa Pilipinas, kinikrave natin yung pagkain ng Australia. But kung andito na naman tayo sa Australia, kinikrave natin yung pagkain ng Pilipinas. Ano ba? Sino bang makarelate? Okay, ako, isa na sa nagki-crave ng pagkain ng Pilipinas. So ngayon, mag-prepare ako ng pagkain Pinoy. Pwede siya pang side dish. Okay. So itong salad bowl na to, ilalagay mo muna sa freezer for 15 minutes para maging cold siya masyado. Okay. Para yung salad mo, crispy pa rin after mo na siya na ma-mix. Okay. So, to start with, ilalagay na natin dito sa cold na bowl, stainless ha? Stainless bowl, yung ating mga sangkap or yung ating ingredients. Okay, ilagay natin yung tomato, onion, ampalaya, cucumber, celery, radish, green mango. Lagyan natin ng kalamansi, asin, suka. I-mix lang natin. Ooh, mukhang masarap na. Tikman natin. Tumutulo na yung laway ko. May kulang. Dagdagan natin ng kunting sugar para mag-balance yung lasa niya. Tikman ulit. Oh, tara na! Kaon na ta!